Daang libong halaga na ininvest para sa pautang na negosyo di umano. Ngunit kahit interes sa pinahiram na halaga ay hindi po naibalik. At kaugnay dito, nasa kabilang linya po si Sir Rex Brian Idjao Abayon ng San Jose del Monte, Bulacan. Sir Abayon, ano po yung nangyari? Maaari niyo ho bang uh, maibahagi ho sa atin? Sir Abayon? Sir Abayon? Maaari hong pa-unmute. Ah, hindi ho namin kayo marinig ah, via Zoom, sir.
Hello po. Magandang umag- magandang hapon po dyan sa Pilipinas.
Magandang hapon po, sir. Nasaang bansa ho kayo, sir?
Dito po sa Dammam, Saudi Arabia.
Maraming salamat po sa pagtitiwala sa Rektang uh, Connect Aksyon Agad ho sa inyong pagsusumbong dito, no?
Dammam.
Ah, so, taga San Jose del Monte, Bulacan po kayo dito sa Pilipinas.
Yes po, ma'am.
Opo, sir, ano po yung nangyari? Pakikwento po sa amin para matugunan ho ng ating mga action men, sir.
Kaya, ang ang akin pong uh, nirereklamo po ay ah, isa ko pong dating ah, classmate po nung high school na ngayon po ay nagtatrabaho dyan sa Rizal ah, Provincial Police Office.
Mm-hmm.
Hmm.
Ah, sir, malinaw ko lang po, pulis po ba ang inyong inirereklamo, sir?
Ma- Ma- Mary, Mary Joy. Sorry, ma'am?
Pulis po ba ang inyong inirereklamo, sir?
Yes po, ma'am. Yes po.
Ano pong pangalan, ah, sir, ng pulis, ng Rizal Police Provincial Office?
Yes po. Ah, hindi ko po ano yung kanyang ah, ranggo, pero yung pangalan po niya ay si Mary Joy ah, Gabrillo.
Alright. Ah, Sir Rex Brian, sige ho, maaaring pakilahad ho ng inyong sumbong ah, against our P N P personnel, sir.
Ah, ito po yung ah, ito po kasi ah, ang amin po kasing ah, negosasyon ay noong twenty twenty-two po ng September is na eh, inalok niya po ako na magbigay ng capital sa isang ah, pautang.
Mm-hmm.
So bali, tutubo po yun ng ten percent. So nagsimula po akong mag mag-umpisa sa kanya magbigay is noong September twenty twenty-two, year of twenty twenty-two.
Mm-hmm.
So ang nangyari po is nanghihingi eh, every twice a year, twice a year or every three months or four months, nanghihingi po siya lagi ng capital para po ipautang sa mga uutang po sa kanya. So may interest po iyon na ten percent. So ang usapan po namin is seventy thirty. Kumbaga yung nung unang ano po namin is seventy percent, ah fifty percent, sorry po. fifty percent po, fifty percent, fifty fifty po kami.
Mm-hmm.
So hanggang sa umabot na po ng taon na to, itong last uh, May, May sixteen, twenty twenty-four, ang last na deposit ko po is umabot po ng eighty K. So, ang total po ng aking naibigay na capital sa kanya is uh, three hundred twenty thousand. So, pagdating po ng June, hindi na po niya na ibibigay sa akin po yung interest na napag-usapan po namin is uh, seventy thirty at saka yung ten percent na may meron daw po kasing umutang sa kanyang fifteen percent.
Wow, three hundred twenty thousand pesos.
So yung fifteen percent po na sinasabi niya is ang total po tal-, ang total po na ma-re-remit dapat niya sa akin is twenty-eight thousand eight hundred. Hindi niya uh, po na ibigay sa akin ng June hanggang sa nakiusap ako na kahit ano lang, kahit uh, partially, dahil ang aking uh, ama ay na-stroke, so kailangan po talaga ng gamot, pagamutan. Hanggang umabot po ngayon sa buwan na to, di pa rin po siya nakapagbigay. So nakiusap po ako na ibigay mo na lang sa akin yung kapital. At uh, kasundo po kami na ibibigay niya daw po within September. So ang nais ko lang po, po yung interest na hinihingi ko nung June pa.
Mm.
Yun lang po ang gusto kong maibigay niya. At uh, uh, lang din po na ibigay niya na September yung puhunan na sinasabi ko na three hundred twenty K. Yun lang po.
Opo, Sir Rex, Sir Rex Brian, no, isa-isahin po natin. Una, would like to know, uh, personal niyo ho bang kakilala ito si Mama Mary Joy Gabrillo?
Ah, classmate ko po siya, ma'am.
Classmate. Oo.
Okay. Siguro, um,
Nung high school.
Sir, ah,
yung kasama ho natin kasi yung isang action man natin, no, galing ito sa Rizal Police Provincial Office.
yes sir. Oo, yes sir, ganito po sir, no, Sir ah, Abayon.
Go ahead, sir.
Ulitin lang po natin, no.
Boss.
Magkano po ang total amount na capital? Hindi pa po kasama yung interest. Yung capital lang po na na naibigay mo dito.
three hundred twenty K po.
Okay, three hundred twenty. Out of three hundred twenty, twenty, magkano na po ang interest na naimig-, naibigay ni Mary Joy sa inyo?
Mag,
Nag-cut na po siya noong April.
nag-stop siya itong, itong April twenty twenty-four lang.
Dahil po yung,
Tama?
ah, sir, ah, boss, ah, yung May sixteen, twenty twenty-four, huling binigay ko sa kanya is eighty thousand.
May sixteen, twenty, in additional po ba yun sa, o kasama na yun sa three hundred twenty?
Kasama na po yan sa three hundred twenty K.
Okay. Kailan lang po siya pumalya ng pagbibigay ng interest dito sa total amount ng three hundred twenty na kapital mo? Kailan, anong buwan lang nitong taon huling hindi nakapagbayad ng interest si Mary Joy?
June po, June.
June four. Magkano dapat ang buwan ng interest simula noong June twenty twenty-four?
Bali po, twenty-eight thousand eight hundred po.
Ang monthly simula noong June twenty twenty-four. Okay. Ah, nakakausap mo pa naman po ba si Mary Joy regarding dito sa problema mo?
Yes po, nakakausap ko po.
Ano naman po ang sabi niya, sir?
Ah, actually po, nakikiusap ako na magbigay siya sa akin dahil po kailangan na kailangan ko po talaga yung pera para po maibigay ko sa magulang ko dahil po papacheck up ko po yung aking ah, ama dahil po stroke patient po yun.
May resource person tayo.
Actually po yung hiniram, ah, yung, at saka po yung sa sasakyan ko po na hinuhulugan, yung utang ko pa para lang mabayaran ko sa bangko dahil ayaw ko mahatakan. So lagi po akong nakikiusap sa kanya na ibigay niya lang yung interest.
Ah, okay po, sir. Ah, anyway, ah, kung nakakausap niyo pa naman, siguro wala naman itong balak na iwasan ka, baka ay nagipit lang. So titingnan po natin ang kasagutan ng ating resource person regarding dito sa ah, problema mo. Ah, Major Joel Alvarez, connected ka ba dyan? Major Joel Alvarez ng P O M O ng, P O M O ng Rizal Police Provincial Office.
Yes, sir.
Na, na, napakinggan mo ba, ah, Major Joel?
Yes, sir. Magandang ah, hapon po sa aming dating D P D, sir, Lieutenant Colonel Roderick Tongo, sir, at saka po sa kay Ma'am Dilavid at saka po sa P I po natin. Ah, bali dito po sa bagay na ito, sir, ay uh, lately ko na lang po nalaman na mayroon po siyang ganitong ah, problema sa pagkakautang.
Sir Alvarez, Sir, Sir Alvarez, magandang hapon po.
Ah, kanina po, ah, kasi previously, ah, he talked to me, ah, she talked to me na ang problema niya po ay doon sa kanyang ina na kung saan ay may sakit sa puso.
Um, Sir Police
Sir,
Pero hindi niya nabanggit ah, na mayroong ganitong
Major Alvarez, sir. Sir
Ah, Major
problema na meron silang usapan
Alvarez.
Alvarez, oh, Major Alvarez,
na
Sir Alvarez.
saglit lang po, saglit lang, ah, Joel. Yung ano, yung itong ano naman ay si Mary Joy Gabrilio nandyan pa sa Rizal Police Provincial Office.
Yes, sir. Nandito pa siya sa aming officer. Then, ah, nabanggit na nga po niya, sir, yung problema niya dyan. Kanina lang, sir.
Nag-usap naman kayo.
Ang, apo, ang sabi ko po sa kanya ay kakausapin at huwag mong tatakbuhan yung iyong mga
Okay.
Opo.
pinagkakautangan.
Ah, Sir Alvarez, sir.
Then, ah, kung meron kang pera, you explain.
Sorry to cut you.
Sabi ko sa kanya, explain mo.
Sir Alvarez. Sorry to cut you, no? Ah, pakinggan po muna natin ang inirereklamo si Ma'am Gabrillo of Rizal P P O. Let's uh, confirm if she is a police officer and or if uh, she bears the name Mary Joy Idos Gabrillo. Ah, Ma'am Gabrillo, magandang tanghali po. Bago po natin kausapin ang ating uh, action man mula sa Rizal P P O, Ma'am, ano ho ang ah, inyong feedback, response tungkol ho dito sa idinudulog sa ating programa ni Sir Rex Bryan? Kayo po ba ay may transaksyon with Mister Rex Bryan?
Hello po, ma'am. Good afternoon po sa lahat. Ah, ah, unang-una po, ah, hindi naman po tinatakbuhan po yung yung gusto ni gusto niya pong ano po, ah, marami lang po kasi talagang ginagawa po ngayon. And assure naman po na mababalik po yun, ah, ma'am.
Ma'am Gabrilio, Ma'am Gabrilio, magandang hapon po.
So, oh.
Opo. Yes, sir.
Ah, Sergeant Gabrilio, kailan ang huling usap at na- kailan kayo nagkaroon ng huling pag-uusap nitong ni nitong si ah, Mister Abayon para dito sa nabanggit niyang reklamo?
Yes, sir. Opo, sir, ah, nanghihinga po siya nung sa tubo po doon sa ano, ah, na-delay lang po. Bali, inaantay ko lang po kasi yung pera. So, ayun naman po yung sinabi ko sa kanya, pakiantay na lang po.
Okay. So,
Nag-usap naman din po kami doon sa ano po.
K- kailan ito?
so ga,
Kailan yung last date ng usap ninyo ni Mister Abayon?
Opo. Nung isang araw lang po, bali, hindi ko lang po na ano ngayon dahil may mga ginagawa po kasi.
Hmm.
okay, ah Mary Joy. Mary Joy ba yun? Tama ba ako?
Opo, sir. Yes, sir.
O Mary Joy, ah siguro ah, lagi mo lang kausapin yung ating complainant para mas maintindihan ka kapag ka nakakausap mo siya. Ah, ay inamin mo naman, aminado ka naman na meron kang responsibility sa kanya.
Yes, sir. Kinakausap naman po.
So kung sakaling ah, hindi naman maiwasan ang magipit tayo dahil tao lang, ipaunawa mo lang sa kanya kasi magkakaklase naman kayo kahit papano magkaka, mas madali kayong magkakaintindihan.
Yes, sir. Opo.
No?
Mm-hmm.
Pero kapag ka kasi ah, naputol yung inyong communication, iba yung iisipin ng nagrereklamo.
So, okay.
Yes, sir. Ah, minsan din po kasi hindi ko na kinakaya yung mga sinasabi, sir. Eh, hindi po ako makafocus sa work po.
Okay.
Kaya, ayun po.
Ah, Ma'am, Ma'am Mary Joy, ganito na lang po ma'am, no? Keep updating uh, Sir Rex Brian dahil nga po may stroke patient siya. So kaya ho nag-aalala siya but uh, we really believe na masisettle niyo ho ito. Balikan ho natin si Sir Police Major Alvarez. Uh, sir?
Oo.
Yes, ma'am.
Sir Alvarez.
Oh, Joel.
Gandahang
Oo, Joel, ah, ganun na lang, ah, kausapin mo na lang si ano si ang tawag nito si Mary Joy pa no para ma- i-advise mo na lang kung anong mga no, anong mga gagawin para kuan.
uh, kausapin niyo po yung kanyang mga pinagkakautangan o naman yung mga unsettled matters. So, nandito naman po ako para naman uh, tulungan yung aking personnel. So, abot po na makakaya po namin.
Okay.
Dito po sa ating complainant, you feel free to talk to me.
Okay.
Uh, nandito po ako at uh, I will assure you na uh, kung kailangan niyo po yung complaint si Joy, ay makakausap niyo po. I always advise her na kausapin at huwag takbuhan yung mga bagay na unsettled matters. Uh, sa ating po complainant, wala po akong pinapanigan, both of you. Ako po ay nasa gitna, alam po ni Sir Tonga na ito po yung aking personality. Tayo po ay nandito to settle the matters kung ano man po yung inyo pong uh, hindi napagkasunduan. Mag-usap po kayo at meron naman po tayong legal na proseso, idaan po natin doon kung hindi po ito maayos.
Maraming salamat.
Yun lamang po. Marami po salamat.
Maraming salamat po, Sir Police Major Joel Alvarez, ang aking Chief Provincial Operation Management Office ng Rizal P P O.